Yan, good morning. So, may ano lang ako dito. So, natuwa lang kasi ako dito sa may umorder kasi sa amin ng ano, ng cooler, yan. Ang ganda kasi ano, ang ganda kasi nung pagkaano niya. Palibasa ano eh, Orocan kasi yung brand niya. So, ito siya. Oh. Ganda kasi nung ano niya. Ayan, ayan siya. Oh. Ayan. Ito yung mga bagong items natin, yan. So, mamaya i-deliver na to. Buksan natin. Tingnan natin kung ano yung ano. Baliktad. Ayan siya, oh. Ganda niya kasi, oh, ang laki. Ang laki niya, oh. So, ito yung loob niya. 65 liters, kaya pala ang laki niya, sobrang laki. Ayan. So, ito yung ano, ito yung kanyang tray siguro to para dito. So, may laman siya, ano. Ito ay net. Net, ito. Yung mga nilalagay sa mga ano. Ayan, oh. Ano ba to? Ito yung mga nilalagay sa mga, ayan, oh. Ayan, oh, mga ganyan siya, oh. So, ito, wala yata itong may-ari nito. Wala pa itong may-ari, eh. Ayan, so, bali, stock lang to dito sa amin muna. Then, merong ano, ano ba to? Ito, order din yata to eh. May may-ari nito. Ayan. Tingnan natin kung ano to, mga to. So, mamaya na yan. Then, bali dalawa yung ano, net. Yan. So, ang size ng net, ng mga net natin ay 5 by 6. Ayan. Siya yung mga nilalagay sa mga ano, sa mga tambayan, sa mga manukan. Pwede siya lagay sa mga ano, farm. So, meron siyang ano, ito, meron pa tayo ditong ano to? Tent. Yan. May order din ng tent. So, ayan oh, may tent siya. So, ito, alam ko medyo malayo yata ang pupuntahan nito kasi ano, papa-JNT natin yan. Yan. Papadala natin yan sa JNT. So, ito yung loob niya. Oh, ang laki oh. Ganda. Sarap nito sa ano, yung mga punta ka sa beach. Yan. May scoop siya. Pang yelo. Ito yung pang yelo niya. Yan, nandyan siya sa loob. Then, ito yata yung tray. Yan, oh. Dito siya nakalagay. Ganun ba? Tama ba? Alam ko tama. Ganyan, oh. Kaganyan yan. Oh.
Tray yan yun. Ah, dito sa kabila kasi may salo dito. Ayan. Dito yan. Para yan dito. Kasi may salo eh. Ayan oh. Meron siyang mga ano, stopper. Ayan oh. Meron siyang mga stopper. Ayan. Dito siya isusuot. Then dito sa kabila. Oh. Ayan. Pwede ka maglagay ng mga ano. Yan, mga soft drinks. Hindi, siguro dito yung mga ano, kunyari eh, meron ka dito mga sausage. Yan, pwede yan. Yung mga naka-plastic lang. Kasi siguro pag yung mga chicken or isda, hindi siguro pwede. Depende kung hindi mo gagamitin siguro yung ice. Ayan, 65 liters siya. Laki. Dami. Ganda oh. Diba? So, ayan, so mamaya, mga pang-deliver na yan. Pera dito, siguro. And ito, meron ditong ano. Ah, meron pa pala ditong rice cooker. Order din to eh. Check din natin yan. Check na rin natin yung rice cooker natin. Eto. So, yung brand niya is Lux Kitchen. Ayan. Tingnan natin yung specs. Automatic rice cooker. So, ito yung model niya. 0504. MS0504. Yan. Ito siya. Yan. Tingnan natin. Check din natin para malaman ko din kung ano. Ito siya pag binuksan mo yan. So, may styro sa ibabaw para hindi siguro maano. Ito yung takip niya nasa loob ng ano. Magkasama sila nung ano. Yan, nung ano, ginagamit pag nag ano, steamer. Yan, may kutsara, may sandok. Ito yung manual niya. Yan, may manual siya. So, ayan oh. Di naman eh masyado binabasa. Cord. Ito yung cord ng ano. Then, ito yung scoop. Yan, takalan ng ano, or takalan. Yan, takalan yan. Then, ito na yung pinakang unit. So, ito yung pinakang kaldero niya.
Ayan, up to 1.8. 1.8, ilan ba? 10 cups. Ayan, 1.8 liter. Ayan, so ito yung pinaka-unit niya. Ayan, oh. Medyo malaki din siya, oh. Mga pang ano, 3 hanggang 4 na tao siguro. Depende, pag medyo ano lang, mga 5 tao, ganun. Pero pag yung, ayan, oh, ganda niya, oh. Ito yung unit niya, oh. Ayan, sa nag-order nito po, thank you, thank you yan sa mga nag-order ng mga items na to. Ayan, meron naman ako pang deliver. Ayan, so babalik ko lang. Balik lang muna natin. Ayan. Scoop, ito yung ano, scoop or takalan. Then, yung manual, tsaka yung sandok. Ayan, nandyan yan sila eh. Then, yung ano, steamer, strainer, or strainer. Tapos dito yung ano, takip sa loob. Magkasama sila. Then, ibalik din natin itong styro niya para ano. Ayan, para pagdating dun sa may-ari, ayos pa rin. Yan, so ito yung mga pang-deliver natin mamaya. Tapos, may salamin to. Mura lang to. Ano to? Ano tawag dito? Nakalimutan ko eh. Ayan. So, ganito siya oh. Ayan. Ano siya? Dresser. Tawag namin dito dresser eh. <laughs> Hindi naman dresser. Nakalimutan ko yung tawag nila eh. Ayan oh. So, meron siyang kasamang salamin. Upuan. Tapos ito, kung ano, ito na siya, ganyan siya kalaki. Kung ano siya yung ano niya. Kung ano yung design niya. Kung ano yung nandyan. May upuan. Ayan, may 4 layers yata yan. 3 layers na ano, mini drawer. So, magkakabit yan. Tapos may maliit dito na may susi. Salamin. Ayan, yan. Yan yung mga lagayan ng... So, ito yung mga lagayan ng mga ano. Ayan, may pabango. Ayan, dyan nagme-makeup. Yan, mga pang ano. Kadalasan pang babae yan eh. Babae gumagamit niyan. Ba muna natin to. Meron ditong ano, ito. Bali, pangatlo na to sa amin ang order. Ito, ang ganitong kuan. Maganda to. Ang dami nag-order nito. Mura lang to. Mura lang tong kuan na to. 2K plus lang to. 2.5 yata. Parang oo, 2.5. Ito guys. Maganda to. Ibabasagin to sa loob eh. Yan, so ito yung mga ano. Tapos, ayan, babalik ko muna.
So, may tent tayo dito. Alam ko malayo yung ano nito eh. Malayo ang pupuntahan kasi ipapa-JNT daw to. Ano yan sa JNT. Ayan, so meron tayo dito ng ano. Hindi ko alam kung may may-ari na to. Ah, mga basahan pa na to. Pero maganda siya. Ang ganda niya oh. Pot holder pala to. Magkano kaya ito? Ayan. Hindi ko alam kung may may-ari na nito eh. Or ano. Ayan oh. Pot holder. Gaganda ng design oh. Pot holder pala to. Ayan oh. Parang hindi pwede, parang mahiya ka ipuna sa ano eh. Or gamitin eh oh. Mahiya ka dumihan. Oh, di ba? Oh. Oh, lalo na to. Parang mahiya kang ipunas or gamitin eh. Ang kakapal niya pati, oh, ang ganda ng ano. Oh, ang kapal ng pagkaano niya. Galing. Ayan oh. Ito. GG. GG. Ito medyo manipis. Pero okay na. Oh, ayan. Ayan oh. Kaganda nitong ano no. Balik natin sa plastic. Para di madumihan. So, ito may may-ari niya yata nito eh. Di ko lang alam kung may may-ari nito. Ayan. So, ibabalik ko na siya sa plastic. Then, ito. So, maya-maya siguro, mga tanghalin tayo magdi-deliver. Ito yung ano, yung net. Maganda yung net nito. Para siyang ano, carbon. Para siyang carbon fiber oh. So, gawa siya sa ano. Para siyang gawa sa sako. Pero ang ganda oh. Dun sa pinsan ko may ganito eh. Presko to eh. Presko to gamitin. Ayan, dun sa kanyang ano, mini farm. May mini farm dun eh. May mga tanim na gulay, tas may tambayan. May ganito siya. Ay, may size pala to. Ayan oh. Ay, hindi. Hindi size yata to. Ayan oh. Mga pinakabitan niya ng ano. Ganda to. Maganda ang ano nito. Ang presko nito. Doon. Doon ko to nakita sa ano nung pinsan ko. May ganito sila. Parang mas makapal, mas marami, mas malaki to. Parang medyo maliit. Walang ano kasi kung asan. Nawala na yung papel nito eh.
Nahulog siguro sa delivery. Ito kasi parang ang dami. Ayan. Yung size niya is 5 by 6. Ah, ito yata yung size niya. 3 by ano? 3 by 1? Parang ganon. 3 meters by 1. 1 meter by 3 meters. Ganon. 3 by 1 meters. Kasi ito, 5 meters by 6. Kaya pala mukha siyang ano, makapal, marami. Mukha siyang ano, malapad. Oh. Dami. So, ayan. Ito ang bagong items natin ngayon. So, mamaya, magdi-deliver. Deliver na yan mamaya. Yan. Ay, ano, yun nga pala, maraming salamat sa mga nag-ano nito. Sa mga umorder, ayan. Mga umorder nito. So, thank you, thank you po sa inyo lahat yan. Thank you. Ayan, so late ko na nakita. Meron pala siyang gulong. Ano? Ah, kaya pala may hawakan ditong malaki. Galing talaga nitong ano. Tingnan ko nga ulit. Itong cooler. Kaya pala may hawakan siya doon sa kabila na malaki. Malapad na hawakan. So, kaya pala may hawakan siya dito. Tingnan ko ulit. Napansin ko lang. Ayan o. Kaya pala siya may ganito. Tapos, kung ayaw mo siya gamitin nakaganon, yan. Pwede naman nakaganon. Ayan o. <laughs> Yan. Oh, di ba? Hila-hila mo lang siya, oh. Hindi ka mahirapan kahit madaming laman. Yan, oh. So, yung gulong niya yata is apat. Parang apat yung gulong niya, eh. Yan. Tingnan natin. Ah, magkabilaan pala siya may hawakan. Ang galing. Ay, hindi. Dito, para pagtutulungan. Pag dalawa kayo magbibitbit, yan. Dun yung isa. Tapos dito yung isa. Tapos pag hihilain mo, hawakan mo to. Ayan o. Itong mahaba. And then pag bubuhatin, dalawa kayo. Ayan. Diba? Ganda no? Pang outing. Ayan. Pwede siya pang outing. Meron siya gulong. Ayan. Mga gulong niya. Oh, lalaki ng gulong niya. Oh. Ayan ang mga gulong niya. Kaso yung gulong niya plastic. Parang madaling Ayan. Pero hindi naman siguro. Basta huwag mo lang siya hihilahin siguro sa ano, sa mga mabato. Sa pantay lang. Sa pantay lang na ano. Nakalimutan ko, may laman nga pala to.
Ayan. Ah, ito pala yung ano. Ayan. Oh, di ba? Ganda niya. Ganda. Galing. Oh, di ba? Ganda niya. Galing. Ayos.